Good morning po sa ating lahat mga kalaki. 5 a.m. na po ng umaga at tara, mamigay na po tayo ng mga 2-digit lucky numbers po sa bawat bayan po dito sa Pilipinas. Ano po? At kung meron man pong laro para po sa ibang bansa naman na 2-digit, sabihin nyo lang po sa akin. Pero pwede po itong mga lucky numbers namin. Pag narinig nyo pong binigay ko, kahit nasa ang lugar kayo, Pilipinas man o abroad, pag may laro pong 2-digit yan, kunin nyo po, pwede po, sa inyo po yan. Okay? Para po sa lahat yan. Kahit ibinigay ko yan sa Isabela, kung gusto mong tayaan dyan sa Singapore, kung may 2-digit dyan, edi go, di ba? Ganun lang po mga kalaki. Kaya ang mga lucky numbers po natin pwede po sa lahat, mapa 3 digit, 4 digit, 5 digit, basta po may laro dyan sa bawat lugar nyo, bawat bayan, bawat bansa, kunin nyo po, sa inyo po yan, walang bayad. Okay? Ang lucky numbers natin na ina-upload mula umaga hanggang tanghali, hapon, gabi, wala pong bayad. Private consultation lamang po ang may membership fee. At syempre dumadami na po ang member ng private consultation natin. Okay, sa mga hindi pa po nakaka-member, kung sino pong interesado, pwede po kayo mag-PM sa akin na interested kayo magpa-private consultation. Ito po yung mga lucky numbers na ipapakode nyo po sa akin ng mga birth month nyo. Ano po, kung gusto nyo matutukan ko kayo, malay mo naman, di ba? Pag natutukan kita, na gabayan kita sa lucky numbers mo, swertehin ka na. 3 months po ang allowance po ng ano natin, ang membership fee po, 3 months po tayong magsasama. Okay? So, sa mga interesado, PM lang po kayo. At syempre, eto na po, mamimigay na po tayo ng mga 2-digit lucky numbers po ngayong umaga. Okay? So, eto na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo? Syempre naman. Handa na tayong manalo. Umpisahan po natin ang 2-digit lucky numbers. Roxas. Roxas, ang 2-digit lucky numbers mo ay 1-5. Capiz, 3-34. Bohol, 2-19. Bulacan, 31-20. Baguio, 2-34. Bicol, 1-7. Batangas, 20-32. Bataan, 21-24. Butuan, 2-15. Benguet, 7-33. Iloilo, 14-19. Leyte, 22-26. Oh, inaantok pa ako <laughs> kasi nga po mag-aalas 5 pa lang. 10 minutes pa lang bago mag-alas 5. Grabe na ibigising ko talaga para sa inyo. Ano po mga kalaki? Kakaloka. So, Leyte. So, Samar, 5-18.
Parañaque, 31-35. Manila, 2-3. Pasig, 20-21. San Juan, 3-6. Marikina, 8-4. Romblon, 11-3. Angono Rizal, 15-25. Montalban Rizal, 18-16. Antipolo Rizal, 23-25. Taytay Rizal, 7-10. Cainta Rizal, 31-24. San Mateo Rizal, 19-22. Isabela, 3-4. Tuguegarao, 6-11. Ayan mga kalaki, puputulin po muna natin sa Tuguegarao. Ay sa tama, sa Tuguegarao, dahil sa mga bago po sa ating mga Facebook dyan, sa mga Facebook namin, hanapin lamang po kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers everyday, hanapin lamang po sa Facebook nyo ang Red Parunquin, i-follow nyo po yan na merong 315,000 followers. Sa YouTube po, 15,800 followers. Sa TikTok po, 406,000 followers na po tayo mga kalaki. At may second account po tayo, Aris Gatchalian po at Red Parunquin, yung naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen na merong 50,000 followers na po mga kalaki. Diyan po kayo pwedeng mag-update o humingi ng mga lucky numbers sa mga account po na yan. Legit na account namin yan. Sa mga ibang account na nagpapanggap na kami, ginagamit yung picture namin, hindi po kami yon. Okay? At syempre sa mga interesado po sa private consultation, bago po kayo magpa-member o magbayad, dapat po ay makausap nyo po ako. Okay? So mga kalaki, ito na po ang 2-digit lucky numbers Quezon City. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 6 at number 19. Pampanga, 7-24. Pangasinan, 3-16. La Union, 1-5. Ilocos Sur, 2-20. Ilocos Norte, 23-5. Nueva Ecija, 5-18. Nueva Vizcaya, 22-23. Masbate, 26-5. Cebu, 30-21. Aklan, 3-17. Aurora, 4-9. Laguna, 17:26. Quezon, 7:29. Olongapo, 11:16. Davao, 3:24. Tarlac, 1:6. Quirino, 2:27. Bacolod, 11:14. Cavite, 6:2. Taguig, 19:23. Mindoro, 2:24. Marinduque, 20:26. Caloocan, 5:21. Muntinlupa, 31:28. Palawan, 30:22. Zambales, 1:20. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga 2-digit lucky numbers po natin ngayong umaga. Make sure po na nakarambol yan pag inilaban nyo po ah. Pati po ang 3-digit mamaya pag in-upload natin at 4-digit, i-rumble nyo rin po para mabaliktad man po ang mga lucky numbers, eh sure win po tayo. Okay mga kalaki. So, eto na po mga kalaki ang shout out time. Shout out po sa pamilya, ano to? Belen. Ayan, pamilya Belen, shout out po sa ano to? Sa may Taguig. Uy, Taguig. Ayan, nabigyan natin yung Taguig. Hello sa mga taga-Taguig dyan. Shout out po sa inyo. At syempre, ang toda po ng tricycle sa may Mabalacat, Pampanga. Ayan po. Hello po sa inyo sa mga tropa natin dyan, sa mga kalaki natin dyan. Nako po, maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa amin. Nawa po sana magkita-kita tayo ng personal at makapagpa-picture. Okay, so eto muli si SG Red nagsasabi, ang mga lucky numbers namin inaalagaan 3 days bago natin palitan. Kung hindi, sabihin nyo po sa akin at papalitan natin yan. Okay? At claim it. Make sure na mananalo ka ngayon. Mananalo ka.